Yo! Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito, ka-person. Sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga signs na introvert ka. Kaya dito sa video na ito, malalaman mo kung introvert ka nga ba talaga. Okay, simulan na natin, huwag na natin patagalin pa. Isa sa mga sign na introvert ka, hindi ka masyadong komportable sa isang tao kahit pa nakapag-usap na kayo. Halimbawa, naglalakad ka sa isang public place, tapos hindi mo inaasahan na meron kang makikitang tao na kakilala mo. Hindi mo siya kaibigan, hindi mo siya kaklose, kakilala mo lang talaga. Siyempre bilang introvert, di mo alam kung ano yung gagawin mo, di ba? Kasi hindi mo alam kung paano mo siya i-approach. Kaya ang gagawin mo, kunyari, hindi mo siya nakita. Kaya hindi mo siya tititigan or hindi mo siya titingnan. O kaya naman magtatago ka sa kung saan. Bilang introvert, ganun minsan. Kayo ba? Gawain nyo kaya yon? Or ikaw ba? Gawain mo ba yon? Kasi ako minsan ganun ginagawa ko eh. Pero hindi naman ako yung nagtatago ah. Ang ginagawa ko lang, hindi ko siya titingnan para kunyari hindi ko siya nakita. Ganun lang. Eh, sa ganun ako eh. Di ko alam kung ano yung sasabihin ko sa kanya or gagawin ko. Minsan naman, nararanasan mo rin dito yung kapag nakikipag-usap ka sa isang taong hindi mo pa masyadong kakilala, parang gusto mong tapusin kaagad yung conversation nyo eh, di ba? Kasi nga, hindi ka pa naman masyadong komportable sa isang tao. Unlike sa mga extrovert, small talks sa kanila yon. Gustong-gusto nila yung small talks. Para sa kanila, komportable yung ganong setup. Next sign na introvert ka, mas gusto mong ikaw ang lapitan kesa ikaw ang mauna. Kasi yung mga introvert, hindi naman sila sobrang mahihain talaga eh. Masaya naman silang kausap, good vibes naman sila, masaya pa rin naman silang kasama. Yun nga lang, nahihirapan lang silang mag-approach kung sila ang mauuna. Halimbawa sa jeep, malapit ka nang bumaba, isang daan yung pera mo, isang daan yung binayad mo, tapos hindi ka pa sinusuklian. Eh kaso nga lang introvert ka, hindi mo tuloy alam kung paano mo i-approach yung driver. Diba? Hindi mo naman pwedeng isipin or hindi mo naman pwedeng i-expect na yung driver mismo yung mag-a-approach sa'yo at sasabihin na, "Oy, nasuklian na ba kita?" Hindi naman ganun, di ba? Eh dahil introvert ka, hindi mo tuloy alam kung anong gagawin mo. Pero bilang isang tao, kailangan talaga nating paminsan-minsan tayo talaga yung mag-approach kung meron tayong kailangan, tayo yung mauna. Ako bilang introvert, ganun din naman ako. Nahihirapan akong mag-approach sa isang tao. Kaso nga lang bilang tao, meron tayong mga kailangan sa buhay, kailangan nating mag-ayos ng mga requirements, kaya pumupunta tayo sa iba't ibang lugar. Ang ginagawa ko, nagtatanong-tanong talaga ako sa isang tao kahit pa hindi ko siya kilala. At hindi ko na iniisip kung introvert ba ako. Basta magawa ko lang tong kailangan ko, okay na.
Next sign na introvert ka, lumalabas ang iyong kakulitan kapag kasama mo ang mga totoo mong kaibigan. Kasi yung mga introvert, mabilis silang manghina kapag nandun sila sa public place kung saan marami silang taong nakikita. Lalong-lalo na yung mga taong yun, hindi pa nila masyadong kakilala. Kaya mas gusto nila na nasa bahay lang sila or mas gusto nila na mag-isa lang, ganun ang mga introvert. At mas nakukuha nila yung energy na kailangan nila kapag mag-isa lang sila. Ganon din kapag kasama nila yung mga totoo nilang kaibigan. Komportable sila sa mga yon. Kaya nga minsan kung makaka-experience ka man na kumakausap ka ng isang introvert, napakatipid ng sagot, di ba? Halos isang tanong, isang sagot. Halos ganun ang nangyayari. Pero hindi mo alam kapag kasama nila yung mga totoo nilang kaibigan, hindi mo mapipigilan yung kakulitan nila. Dahil hindi naman porket introvert, ayaw na nila sa tao. Ayaw na nila ng kaibigan. Gusto nila mag-isa lang sila. Hindi ganun yun. Kasi yung mga introvert, gusto rin naman nila ng kaibigan, gusto rin naman nila ng kasama, ng katuwang, pero hindi agad-agad yun nangyayari kasi hindi sila agad-agad nagiging komportable sa isang tao. Next sign na introvert ka, it takes time bago ka maging komportable sa isang tao. Siguro mga ilang araw, ilang buwan, nakausap mo yung isang tao. Tapos ang mga pinag-uusapan nyo ay about sa trabaho, about sa school, about sa mga importanteng bagay. Yun lang yung mga pinag-uusapan nyo. Pero kapag dumadalas yung pakikipag-usap nyo, nagiging kausap nyo na yung isa't isa ng matagal, doon na darating sa point na makikipagbiruan ka na sa kanya. Ganon din siya sa'yo at nagiging komportable na kayo sa isa't isa. Or nagiging komportable ka na sa isang taong kausap mo. At yun din yung time na kikilalanin mo siya bilang kaibigan kasi nakuha niya na yung tiwala mo. Nagiging magkasundo na kayo. Next sign na introvert ka, you are highly talented. Kasi yung mga introvert, talented yung mga yan. At kung introvert ka, talented ka. Siguro hindi lang agad-agad nakikita sa'yo ng ibang tao kasi hindi mo kagad nilalabas. Kasi nga, introvert ka eh. At yung talent kasi ng mga introvert, talagang talent. Hindi yung basta marunong. Talagang panlaban or pwedeng hangaan ng ibang tao. Kaya nga minsan kapag yung isang tao makakakilala ng isang introvert, mapapasabi siya ng, ang galing niya palang kumanta, di ko alam yun ah. Ang galing niya palang sumayaw, di ko ina-expect yun. Dahil marami kasi talaga sa mga introvert yung talented. Next sign na introvert ka, masungit agad yung first impression sa'yo ng isang tao. Kasi bilang introvert, mas gusto mo na mapag-isa ka lang, di ba?
Mas gusto mo na mag-isa ka lang kaysa makihalubilo sa maraming tao. Hindi ka kagad ngumingiti, hindi ka kagad humahalakhak. Basta, seryoso ka lang, kaya napagkakamalan kang masungit ng ibang tao. Kaya nga minsan, napagkakamalan silang bastos eh. Maraming introvert na napagkakamalang bastos daw kasi hindi namamansin, hindi man lang marunong gumalang o hindi man lang marunong bumati. Ang hindi lang nila alam sa mga introvert, nahihirapan lang yung mga introvert sa pag-approach kung sila yung mauuna. Kaya huwag kang magtaka kung may mga kaibigan ka ngayon na sasabihin sa'yo na, dati akala ko masungit ka, dati akala ko suplado ka, suplada ka, pero hindi pala. Hindi ka pala mahirap kausap at kasama. Madalas mo bang maranasan yan? Kung lahat ng sinabi ko, nararanasan mo, or majority sa mga sinabi ko, nararanasan mo, malaking sign na introvert ka nga talaga. Ngayon, gusto mo bang malaman kung paano maging extrovert kung introvert ka? Panoorin mo yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Maaaring nandito yan or nandito.